iFM Foreign News.
Inamin ni Canadian Prime Minister Mark Carney na pinayuhan niya si Ontario Premier Doug Ford na huwag ipalabas ang anti-tariff advertisement na nag-udyok kay US President Donald Trump na tapusin ang pakikipag-usapang pangkalakalan sa Canada.
Ayon kay Carney, humingi rin siya ng paumanhin kay Trump sa isang hapunan sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit matapos masaktan umano ang Pangulo sa naturang patalastas. Ang nasabing TV ad na ipinalabas sa US ay bumabatikos sa mga tariff ni Trump at ginamit pa ang talumpati ni dating Pangulong Ronald Reagan laban sa buwis sa kalakalan. Lubhang ikinasama ito ng loob ni Trump dahilan upang itigil niya ang negosasyon sa Canada at magbanta ng karagdagang 10% na buwis sa mga produktong galing sa bansa. Bilang Prime Minister, binigyan din ni Carney na tungkulin ng federal government ang pangalagaan ang ugnayan ng Canada at Estados Unidos. Sinabi naman ni Trump na mali ang paggamit kay Reagan at tinawag ang ad na isang pagtatangkang impluwensyahan ang Korte Suprema ng US. Patuloy namang nagsisikap si Carney na makamit ang kasunduan upang mapababa ang mga buwis sa mga sektor ng bakal, aluminum at sasakyan.
Para sa iFM Foreign News, ako si Idol Showby Gagarin. Idol!
iFM News.